Lubos ang saya at pasasalamat ng sampung mangingisda mula sa Mariveles matapos silang pagkalooban ng tig isang daang libong piso mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Bataan sa isinagawang seremonya noong ikasyam ng Hunyo sa The Bunker the Capitol na pinangunahan ni Governor Joet Garcia. Ito ay bilang insentibo sa mga nasabing mga mangingisda matapos nilang ipagbigay alam sa mga otoridad ang natagpuang iligal na droga sa isang bahagi ng karagatan sa Zambales noong ikadalawamput siyam ng Mayo. Ayon kay Acting Commander ng Philippine Coast Guard Substation ng Bataan na si Lieutenant Junior Grade Jesus Mandi, kinumpirma ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na ang natagpuang sampung sako na may mahigit dalawang daang kilong bigat ay naglalaman ng shabu na aabot sa one point five bilyong pisong halaga.
Uh, nung uh, malaman po namin itong impormasyon na ito, ay kagad po tayo nagpadala ng ating response team kasama po yung ating uh, P C G K nine unit to uh, verify po the veracity of the report. Uh, yung mga nasabing droga po ay matagumpay po na na-deliver from Bataan papunta po sa kanilang uh, headquarters po sa May Quezon.
Sa kasalukuyan ay gumugulong pa rin ang investigasyon ng Philippine National Police sa pagtukoy sa pinanggalingan ng shabu at patuloy na nananawagan sa aktibong partisipasyon ng komunidad sa paglaban sa iligal na droga.
Sana po tulungan nyo kami, i-report nyo lahat kung sino po yung kakilala nyo or uh, yung mga umaaligid dyan na hindi nyo kilala, na involved sa mga illegal drugs. Uh, nandito po kami.
Itinuturing namang mga bayani ni Governor Joet ang nasabing mga mangingisda dahil sa ipinamalas nilang tapang at pagmamalasakit sa bayan sa kabila ng panganib na maaaring maidulot nito sa kanilang mga buhay.
Ito pong paggawad po natin sa kanila ng pagkilala ay sana maging halimbawa sa lahat ng ating pong mga mangingisda, pati na rin sa lahat ng ating mga mamamayan na hindi po kakayanin lamang ng P C G, ng P D E A, ng D I L G, ng P N P, ng ating mga local government units yung pagsugpo sa problema ng mga krimen, lalong-lalo na ang illegal na droga. Kailangan po talaga ang suporta at tulong ng ating pong mga kababayan.
Sa isang pahayag ng kapitan ng bangka na tumangging mapangalanan, gagamitin niya ang natanggap na pera para magsimula ng isang maliit na negosyo bilang karagdagang pantustos para sa kanyang tatlong anak.
Hindi ko po in-expect na ganun po yung ibigay niya sa amin. Sobrang laking tulong po sa amin to. Gusto ko lang sabihin sa, lalo na po katulad po sa aming mangingisda na kung may makita po silang droga na palutang-lutang, eh, huwag na po sila magdalawang isip, i-surrender po nila sa ahensya po ng gobyerno natin.